Ngayong araw, schedule namin ng chemo at bone marrow niya sa ospital. Medyo maaga kaming gumising kasi malayo yung biyahe namin from Laguna to PGH Manila. Halos aabutin yun ng 2 oras. Siyempre, sa aga ng gising namin, dito na rin kami nakakatulog sa bus. Ito na rin yung ginagawa naming pahingahan. At saka, syempre, yung anak ko kailangan marami din siyang tulog kasi para mamaya ready, ready siya sa kanyang chemo. Tapos kailangan din maaga pa lang nasa ospital na kami kasi pagdating ng alas 7 at wala pa kami, papauwiin yon, ire-reschedule ka na sa susunod na schedule mo. Sayang naman yung biyahe at saka kailangan talaga naka-schedule tayo para sa paggamutan niya. Habang naghihintay kami dito, may baon na pala kaming pagkain. Diyan na kami kumakain habang hinihintay namin yung oras ng chemo niya. Habang naghihintay kami ng oras after ng mga labs niya para malalaman kung itutuloy ba yung chemo niya at saka schedule rin ng bone marrow niya. Yung bone marrow niya, doon malalaman kung meron pa ba siyang leukemia sa katawan niya or gumagana yung gamot na kinikimo sa kanya. Medyo mainit nga pala sa naupuan namin kasi sa naupuan namin sira pala yung ceiling fan. Kaya syempre ako, todo paypay sa kanya kasi naiinitan talaga siya habang naghihintay kami ng tawag. Maya-maya, naririnig ko naman na tumatawag na siya. Kaya ayan, siya ang nauna at sa awa ng Diyos, thank you Lord, pasa yung mga laboratories niya at matutuloy na yung bone marrow niya at chemo niya. Dahil bawal naman mag-videos during process ng chemo niya, ayan, ganyan siya, 1 hour siyang nakadapa para sa gamot niya, bawal silang gumalaw. Sa ganyan tulog siya kasi tinurukan siya ng anesthesia sa likod para sa chemo niya. Pero ako, habang hinihintay ko siya magising, ako naman medyo nakaramdam na din ng pagod at antok, kaya habang hinihintay ko siya, double purpose, nakaidlip na ata ako diyan. Hindi ko namamalayan na yung alaga ko pala na binabantayan, ako na pala ang binabantayan kasi maya-maya naririnig ko, "Mami, Mami," tumatawag na pala siya kasi gising na siya at ihing-ihi na pala siya.
Hanga talaga ako sa anak ko kasi sobrang lakas ng loob niya. Gusto niya talagang gumaling. Halos lahat ng tusok. Talagang kaya niya, hindi siya umiiyak. Umiiyak man siya kasi masakit pero mamaya wala na rin. Yan nga, nakatapos na kami ng 1 hour na gamot niya. Lumabas naman kami kasi hihintayin naman namin yung sunod na schedule ng chemo niya. Ano lang yun, oras. Kasi sinusunod naman yung sunod na naka-schedule para sa bone marrow niya. Siyempre, habang naghihintay kami, kumakain talaga siya kasi almost 5, 6 a.m. to 3 a.m. Hindi siya kumain kasi fasting siya para sa bone marrow niya. Ayan, nandyan lang siya nakikipagkwentuhan sa mga friends niya. May mga kaibigan na rin siya dyan sa ospital during chemo, yung mga kaedad niya, yun yung mga lagi niyang kausap diyan. May mga libangan din sila. Yan sila oh, habang naghihintay kami. Yan siya, nagsi-cellphone siya kasi mamaya tatawagin na siya para sa last ng chemo niya. Ngayon, ayan, ayaw pa nga niya magpa-video, medyo nahihiya siya. O, ayan o, nakataas pa yung paa niya kasi medyo naiinip na daw siya. Tapos, yun siya, hindi niya talaga naiiwasan na dadaan dyan sa pag-uuwi kami. O, ayan o, gabi na naman kami uuwi. Kasi, ngayon lang kami natapos ng schedule. Tapos habang nasa daan kami, sinasabi nung anak ko na kung pwede babahin siya ng daddy niya. Buhatin sa likod. Sabi ng daddy niya, pagod siya kasi maghapon din siya sa NKTI para bukas sa pagpasa ng sample ng blood niya, ready na, wala nang lalakadin. Pupunta na lang doon para dalhin yung sample ng bone marrow niya. Sa awa ng Diyos, ligtas naman kaming makakauwi papuntang Laguna. Dahil dyan, nag-request siya na kung pwede daw ay mag-Jollibee naman. Sige anak, pagbibigyan kita ngayon kasi sobrang tapang mo kanina. Ipinakita mo talaga na lagi tayong positive para sa'yo. I love you, bebe. O, ayan, malapit na tayong umuwi at konting tiis na lang, anak. Konting tiis na lang para hindi na tayo araw-araw halos every 2 days pupunta sa ospital. O, ayan, nandito na kami sa bahay, guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye!